Hello guys, welcome to my channel, Sonny Era T V Vlog. So ngayon guys, andito tayo ngayon. Ah, magluto tayo ngayon ng hipon. So night fishing tayo guys. So catch and cook tayo guys. Pagkahuli natin, lutuin natin. So yan, sa kakawa guys, ang ating hipon. Lapit ang maluto guys. Uh, pumupula na ang ating hipon mga idol. So ayan, kunting sabaw na lang, patuyuin natin. So guys, oh, laki ng hipon guys. So uh, catch and cook tayo mga idol sa ating hipon na nahuli sa Davao River. Ayan. Thank you for watching everyone. Ayan. Luto ta ngayon ng hipon. And then shout out sa inyo lahat guys. Uh, pambihira man ako makapag-vlog sa aking YouTube channel. I hope pag nag-upload ko na andyan kayo. Kasi sa sobrang busy ko sa aking trabaho guys. Kaya hindi na ako masyadong nakaka-upload. But anyway, uh, balik na naman ako mag-YouTube. So maraming maraming salamat sa sumusubaybay ng aking channel. Uh, iwan lang kayo dyan para ma-shoutout ko kayo sa next vlog ko. Thank you for watching everyone. Bye bye.